Good day mga ka-sports natin dyan. Boss Deanna Wong nagsalita na nga hinggil sa issue sa ating Queen Falcon Jema Galanza hinggil nga sa nasabi niya kagabi sa pag-alala niya sa birthday nga ng ating Queen Falcon Jema Galanza. Sa ngayon nga may post na ang ating Boss Deanna Wong sa kanyang IG account. At ito ngayon ang pinag-uusapan mga ka-sports natin dyan, sapagkat nga nagtrending agad ang narinig kagabi ng mga netizen hinggil nga sa nasabi ng ating Boss D. At agad naman ito talagang kumalat sa mga social media platform. At narito na nga ang kalinawan mga ka-sports natin dyan. Kaya't tutukan nyo ang ating vlog hanggang sa dulo para hindi nyo ma-miss ang lahat ng mga kaganapan kay Boss Deanna Wong at kay Ivy Lacsina at sa ating Queen Falcon Jema Galanza. Kaya't kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel at ngayon ka pa lang napadpad, huwag niyong kalimutan i-like, i-share ang ating video at mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para hindi ka mahuli sa lahat ng kaganapan pagdating sa volleyball. Susunod na! Marami talagang nagulat ng mga fans ng Choco Mucho at ng Gawong fans dahil nga nagsalita nga ang ating Boss D sa pag-alala niya sa birthday nga ni Jema Galanza. Pero lilinawin ko mga ka-sports natin dyan na wala po ditong kinalaman si Jema Galanza sa isyong ito. Sadya lang po yan lumabas nang medyo nga may tama na si Boss D dahil nakainom nga po. Pero ngayon may masayang masaya po sila ngayon sa Boracay at nagbabakasyon nga po sila. It's time to relax naman po para sa mga Choco Mucho Flying Titans dahil may nabalitaan po tayo na mayroon daw fans na nagpa-picture sa kanila at ito daw ay tinanggihan. Sana daw mga ka-sports natin dyan ay bigyan naman ng privacy ang ating Choco Mucho Flying Titans dahil ito naman ang panahon na makapag-relax sila. Siyempre, nirerespeto talaga natin yan at sana wag na po natin silang guluhin dahil nga alam naman natin na hindi naman ngayon panahon ng kanilang pagbavolleyball. Kaya sana'y irespeto natin kung ayaw nila magpa-picture sa kanilang mga fans sa ngayon. Pero hindi naman po nabanggit sa kanilang post kung sino ang ayaw magpa-picture na player ng Choco Mucho Flying Titans. Samantalang narito naman po mga ka-sports natin dyan ang post ngayon ng ating Boss D sa kanyang IG account hinggil nga sa issue ngayon na nagaganap. Pero marami pong mga nagsasabi na ito daw post na ito ay patama daw sa mga BBW. Subalit wala naman talagang nabanggit ang ating Boss D kung iyan ay patungkol talaga sa nagaganap ngayon na issue sa kanila ng kanyang ex. Basta ang alam po natin ay masaya sila ngayon nasa Boracay at masaya rin ang Gawong fans dahil binati nga ni Boss D ng happy birthday si Jema Galanza.